Ayan po, isa pong mapagpalang araw, ano po, ng Lunes. Ayan, vote wisely mga kamangyan. Ah, ito pong papakita natin ngayon, ano, pamilyar na po ang lahat dito, ano. Ito po ay tinatawag na libon ng kabibe. Pero sa mga kabibe na libon na nahawakan ko, ito po yung kakaiba, ano, yung kay Manong. Kasi po ito ay nakita sa patay na sapa, ano. Akala niya nga daw eh nung nakabaon ito sa lupa ay buhay pa. Ano, yung pala bato na siya, pero yung ipagtataka nyo kasi dito, napakaba, napakagaan talaga niya. Ano, at alam naman natin ang bertod o kakayanan ng mutya ng kabibe. Ano, dito kasi madami akong napansin. Meron siyang mga parang ugat-ugat. Ano, yan. Kakaiba. Ang dami ko na kasing natanganan na mutya ng kabibe o libon ng kabibe. Hindi naman siya totally ganito. Ano? Ang bisa po ng mutya ng kabibe, kung gusto nyo talagang malaman kung siya ay buhay o malakas, ano, simple lang po. Ibabad nyo lang siya sa isang basong tubig. Siguro mga limang oras o apat. Lalansa po yan kung buhay yung kabibe o magkakaroon ng parang malagkit, ano, na madulas. Ayan. Nagagamit din po ang kabibe sa Tagulilong sa Bisaya o sa Tagalog po ay Tagabulag. Ayan. Pampaamo sa mga naiibig nyo. Meron po siyang orasyon na naka talaga para sa kanya sa pampaamo. Ayan. Meron po siyang lihim na orasyon. At yun nga, kung may maliit kang hawak na ganito, kung gagamitin mo siyang kabal o para makatatag ka sa ilalim ng tubig, dapat nasa loob ng bibig mo talaga. Ano po? Ayan. Po, disclaimer lang po, ano, sa mga naniniwala lang. Ayan, napakagandang gamit. Buhay na buhay yung aura niya, tsaka talagang kakaiba siya. Ano, sobrang kakaiba. Kasi yung nakikita kong ganito, basta lang siya fossilize, yung wala siyang gasinong image, ano, hindi katulad nitong tinatangan niya. Yan. Napakatagal na niya itong ginagamit, ano. Ayan.
At ito pa nga po yung isa, yan. Mutya po ng dayap o kalamansi. Ano, sa katawagan kasi sa una, kalamansi o dayap nga yung katawagan ng una. Ang paggamit po dito, ano, kung kayo ay mga online seller, ano, kung kayo ay naghahawak ng ganito, nasa bibig nyo po yan. Ano, ayan. Kasi online seller kayo. Kung kayo naman ay mga negosyante lang na mga nagtitinda, ano, lagi pong dala. Huwag na huwag nyo pong iiwanan, ano, para hindi nyo po masabi na yung hawak nyo gamit ay parang walang bisa. Ano, kasi yung iba sinasabi, ah, yung nakuha ko walang bisa. Eh paano iniiwan sa bahay? Tapos yung iba nasa kasama sa mga pera. Hindi po pwedeng kasama ng pera yan. Kasi mga mutya po yan, ano. Yung kasing piso may halo yan na mabaho o malansa, kakaiba. Sa mga gabay ng mga mutya, hindi nila gusto yung amoy ng pera. Yan. Kumbaga, parang merong toxic sa kanila yun. <laughs> Ganon. Ano ho? Sa medalyon naman po, ito naman yung kanyang hinahawakan, ano. Yan. Luman-luma na. Inansaklulo ito. At saka berhen pa din na may kalong na. Parang si Jesus yung kalong. Ano, medalyon. Yan. Panggabay, proteksyon at magagamit nyo din na pambalanse sa mga gamit nyo. Ano, kasi kung isa kayo sa mga medal, ah, mga antingero na mahilig magkoleksyon ng mga iba't ibang klase medalyon, ano, kailangan nyo po ng pambalanse tulad ng mga berhen, yan. Para mabalanse niya yung mga bisa ng bawat isa. Mas mainam po na magtanga kayo niyan. Ano. Ito naman po susunod, ano. Siguro naman pamilyar na po kayo sa susong puti. Ano. Ayan. Hmm. Susong puti. Hindi po siya tamilok ha. Baka sabihin nyo tamilok po yan. Hindi po. Suso talaga yan. Ano. Susong libon na kulay puti. Ayan. Mainam po sa depensa kabal at Pampaamo sa lakas din po yan. Ano, yun nga daw, kasabihan nung matanda na nagtatangan nito, pag siya ay nakayapak sa tubig, eh talagang ika nga eh mapapalaban kahit limang tao, kaya niyang itumba. Yun yung kasabihan niya. Ano, hindi natin susumangin yung kanyang paniniwala. Ayan, marami po salamat sa full support. Ano, medyo nung mga nagdaang araw nagkasakit tayo kaya hindi tayo nakapag-vlog. Ano, ngayon nga po medyo hindi pa din ako okay, pero pinilit ko lang. Ano po, God bless po sa lahat. Salamat po.